Hello guys, good morning. So ayan guys, nandito tayo. Nagpapatubig na naman tayo ng punla, ng sibuyas. Oh. Yan guys, yung tubig. Yan. So ayan guys, yan muna yung pinapatubigan namin. Yan yung mga naunang pinunla ng sibuyas. So yan guys, pinapatubigan. So ganyan yung style na pagpapatubig guys, pag ano na. Hindi na yung dilig. Hindi yung dinidilig sa ano guys, sa ibabaw. Ano na ngayon yung pinapatubig yan. May mga pilapil siya. So yun guys, mga ganyan na. Ganyan style. Yan. So ito guys, bagong punla yan oh. Ito guys, bagong punla to yun. May takip na dayami. Ilang araw na to tay?
15 ngayon.
Dito.
15 araw.
Ayan, 15 araw na yan. Ito ay. Ah, ito 3 araw. So ayan guys. So ayan guys, 15 days. Sabay ano na, pataba.
Sinakit ko sa'yo.
Ano yung pinapataba mo tay? Urea? Ha? Ah, triple 14.
Baigin!
Ayan, pinapataba mo rin. Urea yan. Oh, triple 14. Ah, yan. So yun guys. Ito guys, yung punla na to, 15 days na to guys, na bago napunla. So yan, napataba na siya ngayon ng triple 14. Ngayon pa lang siya makakatikim ng ano guys, pataba ng ano. Ito yung mga ano natin, abuno. So yan guys, oh, ganyan yung pagpapatubig. Kailangan na pupunuin yan, iaapaw, kamukha doon sa kabila doon, oh. Yan. So, yung isa guys, bagong technique na naman. Nilalagyan ng dayami sa ibabaw, bagong punla yun guys. At so nilalagyan ng ano sa ibabaw niya yung dayami para pag umulan hindi masaktan yung buto at hindi siya maghiwa-hiwalay guys.
<clears throat> So kaya may ano siya, takip na dayami. So ito nauna to ng 15 days, kaya mauna tong maitanim. So ngayon pa lang natin pinapatubigan ulit. Pang ano na naman to guys, pang isang linggo. Mula nung pinatubigan namin ng ano, nung 29 yata yun guys. <clears throat> So yan, ganyan na siya kalaki. So medyo tuyo na siya. O tuyo na talaga. Ano lang siya, di lang kasi sobra yung ano guys, yung tubig, di pwedeng sobra-sobra din. Kaya dapat ganyan talaga, medyo malanta siya. Yan o. Pero mamayang hapon yan guys, yung mga yan, tatayo na yan pag nakainom na ng tubig. So yun guys, yan ang trabaho muna natin ngayon. Sa bukid muna tayo. Sige guys, bye.